Kumusta mga kasaliksik? Sa kasalukuyang panahon, nagiging mas tensyonado ang relasyon ng Lithuania at ng Kaliningrad. Ang Kaliningrad ay isang teritoryo na nasasakop pa rin ng Russia. Isa sa mga nagbigay ng pahayag tungkol dito ay si Darius, isang mamamayang Lithuania na nagsabing tapos na ang lahat ng pagkakaibigan. Ang mga salitang ito ay bunga ng lumalaking hidwaan sa pagitan ng Lithuania at Kaliningrad na tila nagbabadya ng isang malalim na pagbubukod sa pagitan ng dalawang rehiyon. Noong kanyang kabataan, ang mamamayan na ito na si Darius ay may kaibigang Russian at tumatawid pa mula Kaliningrad patungo sa rehiyon ng Panamuna na noon ay isang simbolo ng pagkakaisa. Subalit ngayon wala nang bumabalik na kaibigan niya mula sa magkabilang panig at maging si Darius ay wala nang balak bumisita sa Kaliningrad na bahagi nga ng Russia. Ayon sa kanya, ang pagsalakay ni Vladimir Putin sa Ukraine ang dahilan ng kanyang pangamba. Hindi lang ito tinatarget ang kasarinlan ng Ukraine, kundi may takot din na maaaring pakay ng Russia ang Lithuania sakaling magtagumpay ito sa digmaan. Hindi na mga simbolo lamang ang mga paghahanda ng Lithuania. Naghahanda na ito para sa posibleng digmaan sa Kaliningrad. Ayon sa mga ulat ng LRT, ang Lithuanian National Radio and Television, ang mga hakbang na ginagawa ng Lithuania ay hindi basta-basta. Kasama rito ang pagtatayo ng mga depensa at mga hakbang upang pigilan ang anumang banta mula sa Russia. Simula pa noong Pebrero 2024, nagpatupad na ng mga plano ang Lithuania upang patatagin ang kanilang mga hangganan sa Belarus at Kaliningrad. Layunin nitong harangan ang galaw ng mga tropa mula sa mga bansang itinuturing na kalaban tulad ng Russia at Belarus. Naglatag na rin ang Lithuania ng mga counter-mobility parks o mga maliliit na lugar na puno ng kagamitan pang depensa tulad ng konkretina wire at Zek hedgehogs na kilala bilang mga anti-tank obstacles. Hindi lang Lithuania ang gumagawa nito. Ang mga kapwa nila Baltic states tulad ng Latvia at Estonia ay may katulad na mga hakbang bilang bahagi ng isang komprehensibong depensa laban sa mga banta mula sa Russia at Belarus. Pagsapit ng Hulyo 2024, lalo pang pinaigting ng Lithuania ang kanilang mga depensa sa borders tulad ng mga trench at minefield na inilagay sa mga estratehikong lugar upang pigilan ang mga posibleng pagsalakay mula sa Kaliningrad. May mga lumang bunker pa mula sa World War II na matatagpuan sa border na maaaring gawing depensa ng Lithuania laban sa banta ng Russia.
Ang mga ito ang mga konkretong hakbang ng Lithuania upang ihanda ang kanilang sarili sa posibleng digmaan. Ang pahayag ng mamamayan na si Darius, na dati isang simpleng mamamayan na may mga kaibigan sa Russia, ay sumasalamin sa mas malaking hidwaan na namamagitan ngayon sa pagitan ng Lithuania at Russia. May isa pang aspeto na tinitignan ng mga eksperto at ito ay ang Curonian Spit. Ito ay isang kahanga-hanga na buhanginan na may 78 kilometro ang haba na naghihiwalay sa Baltic Sea at sa Curonian Lagoon. At isa itong mahalagang aspeto sa mga plano ng depensa ng Lithuania laban sa mga potensyal na banta mula sa Kaliningrad. Ayon kay Beltranus, bagamat iba ang hamon ng Curonian Spit kumpara sa Queen Louis Bridge, may partikular itong kahalagahan sa estratehikong pagdepensa ng bansa. Iba ang paraan ng pag-access at pagpaplano rito dahil sa natatanging kalupaan nito. Ngunit bahagi ito ng mas malawak na plano upang maprotektahan ang hangganan at borders ng Lithuania. Ang layunin ng Lithuania ay lumikha ng magkakaugnay na sistema ng depensa sa bawat bahagi ng kanilang hangganan sa Kaliningrad. Ang mga hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na serye ng mga proyekto ng depensa na nagkakahalaga ng 10-10 milyong dolyar. Lahat ng ito ay nakatuon upang hadlangan ang anumang banta mula sa Russia. Ang tanong ngayon ay bakit ito ginagawa? Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang patuloy na banta ni Vladimir Putin. Simula pa noong pagsiklab ng digmaan sa Ukraine, lalo pang naging matindi ang retorika ng Russia laban sa Lithuania, lalo na't aktibo itong sumusuporta sa Ukraine. Noong Disyembre 2023, binanggit ni Michael Hoffman, Chief of Defense ng Belgium, ang posibilidad na ang Russia ay magbukas ng isa pang front ng digmaan sa mga estado ng Baltic tulad ng Lithuania at Moldova. Dagdag pa rito, nagbabanta rin si Putin na gagamitin ang mga nuclear weapon laban sa rehiyon ng Baltic kapag sumali ang Sweden at Finland sa NATO. Bagay na hindi nagkatotoo kahit papatuloy na ang kanilang pagiging miyembro. Patuloy nga lamang ang banta ni Putin, lalo na sa kanyang taunang State of the Nation Address noong Pebrero 2024, kung saan binigyang diin niya ng pagkakaroon ng mga tropang NATO sa Ukraine ay maaaring humantong sa isang nuclear na digmaan. Bagamat ang mga pahayag na ito ay hindi direktang tumutukoy sa Lithuania, ang pagiging bahagi ng bansa sa NATO ay nangangahulugang kasangkot ito sa anumang digmaan sa Russia laban sa alyansa. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling matatag ang Lithuania. Sa halip na panghinaan ng loob, pinagtibay pa ng bansa ang kanilang suporta sa Ukraine at pinalakas ang kanilang mga depensa sa borders. Matagal nang kilala ang Lithuania sa kanilang tapang sa harap ng mga banta.
Noong 2008 nga, ginamit nila ang slogan na Lithuania, isang matapang na bansa, at patuloy nilang ipinapakita ito sa kanilang pakikibaka laban sa Russia at Belarus. Bilang isa sa mga unang bansang tumanggap ng mga Ukrainian refugees at tumulong sa militar ng Ukraine, pinatunayan ng Lithuania ang kanilang pakikiisa sa mga kaalyado. Ang kanilang matatag na paninindigan laban sa mga banta ni Putin ay patunay ng kanilang pangako sa kalayaan at seguridad, hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa buong rehiyon. Sa huli, ang mga aksyon ng Lithuania ay nagpapakita ng isang bansa na hindi natitinag ng takot, ngunit sa halip ay pinipili ang magpatuloy sa harap ng mga panganib, handang harapin ang anumang banta upang mapanatili ang kanilang sovereignty at kalayaan. Sa pagsisimula ng digmaan sa Ukraine, agarang ginamit ni Putin ang kanyang mga cyber attacking teams upang subuking guluhin ang mga panloob na mekanismo ng Lithuania. Isang halimbawa ng ganitong pag-atake ay naganap noong Hunyo 2022, matapos hadlangan ng Lithuania ang pagdaan ng mga Russian papunta sa Kaliningrad sa pamamagitan ng kanilang teritoryo. Bagamat hindi umano ito opisyal na inatas ng gobyerno ng Russia, mahirap paniwalaan na hindi ito konektado, lalo na't ang mga atake ay sumabay sa pagbabawal na iyon. Ang mga target ng cyber attack ay mga media website, transportasyon at mga ahensya ng gobyerno sa Lithuania, kasama na ang tax service ng bansa na kinailangang itigil ang operasyon sa loob ng ilang panahon. Ang grupo ng hacker na Killnet na umamin sa atake sa kanilang Telegram channel ay nagsabing ginawa nila ito bilang tugon sa pagharang ng Lithuania sa pag-access ng Kaliningrad. Bagamat inangkin ng Killnet na grupo na ito na hindi sila konektado sa gobyerno ng Russia, malinaw na ang kanilang mga aksyon ay pabor sa interes ng Russia. Hindi man direkta ang pagkakasangkot ng Estado, may impluwensya pa rin itong nakakabit. Ang mga cyber attacks na ito ay patuloy mula noong magsimula ang digmaan sa Ukraine na nagbibigay diin sa papel ng cyber warfare bilang bahagi ng estratehiya ng Russia. Noong Pebrero 2024, isa pang pro-Russian hacking group na tinawag naman ang kanilang sarili na Just Evil ay muling umatake. Ang kanilang target ay ilang ILIAS, isang distance learning system ng Lithuanian Armed Forces. Inamin ng Lithuania ang hack matapos makita ang mga kahina-hinalang pag-login na nagresulta sa pag-disable ng tatlong server ng State Telecommunication Centers.
Bagamat walang sensitibong datos na lumabas, ang pag-atake ay naganap ilang linggo bago ipahayag ng Lithuania ang kanilang plano na palakasin ang kanilang mga hangganan sa Belarus at Kaliningrad. Ang mga hakbang ng Lithuania upang ihanda ang kanilang sarili ay hindi rin maihihiwalay sa mga galaw ng Russia, lalo na't may mga ulat ng pagdagdag ng militar sa Kaliningrad. Ayon kay Raimundas Vaikšnoras, ang Minister of Defense ng Lithuania, patuloy ang pagmamasid nila sa mga paggalaw ng tropa at mga sistema ng depensa sa rehiyon. Bagamat may mga tropang Russia na nailipat sa Ukraine, ang kanilang pagbabalik sa Kaliningrad matapos ang digmaan ay nagbibigay ng pangamba para sa seguridad ng Lithuania. Ang presensya ng mga advanced na air defense systems at mga barko ng Russia sa Baltic Sea na armado ng mga cruise missile ay nagdaragdag pa sa tensyon. Bukod dito, meron ding mga land-based missile systems tulad ng Onyx P-800 at Iskander na kayang abutin ng malaking bahagi ng Lithuania mula Kaliningrad. Dahilan upang patuloy na mangamba ang gobyerno ng Lithuania sa mga posibleng hakbang ng Russia. Higit pa rito, ang kasaysayan ng relasyon ng Lithuania at Russia ay patuloy na nagpapasiklab ng tensyon. Mula pa noong panahon ng Soviet Union, ang Lithuania ay naging target na ng pag-aangkin ng Russia. Matapos ang maikling panahon ng kalayaan noong 1918, agad na sinalakay ng Soviet Army ang bansa. Bagamat nakamit muli ng Lithuania ang kalayaan, ang patuloy naman na interes ng Russia na kontrolin ito ay hindi nawala, lalo na sa kasalukuyang sitwasyon kung saan ang rehiyon ng Kaliningrad ay may estratehikong kahalagahan sa militar ng Russia. Sa kasalukuyan, nananatiling isang mahalagang tanong kung paano haharapin ng Lithuania ang lumalakas na presensya ng Russia, hindi lamang sa cyberspace kundi pati na rin sa kanilang mga pisikal na hangganan. Sa kabila ng kasaysayan ng Lithuania na tila laging nasa gitna ng mga pagsakop at panghihimasok, malinaw na hanggang ngayon ay may malaking takot ang bansa tungkol sa muling pagbabalik ng impluwensya ng Russia. Kaya naman muli nating pag-usapan ang masusing pagtalakay sa mahaba at masalimuot na ugnayan ng Lithuania at Russia, partikular na ang naging epekto ng mga kasunduan at pagsakop ng Soviet Union at ang kasalukuyang posisyon ng Lithuania patungkol sa posibilidad ng panibagong agresyon mula sa Kaliningrad. Matatandaan na noong Oktubre 1939, pinilit ng Soviet Union ang Lithuania na pumirma sa isang kasunduan ng mutual assistance. Ang kasunduang ito ay naging daan upang dahan-dahang makapasok ang impluwensya ng Soviet sa bansa.
Mabilis na nasundan ito ng mas matindi pang mga hakbang at noong Hunyo 1940, kinailangang tanggapin ng Lithuania ang mga kondisyon ng Russia, ang pagtatatag ng isang makasoviet na gobyerno at ang walang limitasyong pagpasok ng mga sundalo ng Soviet sa bansa. Pagkatapos ng mga stage elections, opisyal na hiniling ng bagong pamahalaang makasoviet na maging bahagi ng Soviet Union ng Lithuania noong Hulyo 21, 1940. Bagamat tila isang demokratikong proseso, malinaw na ang mga hakbang na ito ay bahagi ng malawakang pagsakop ng Soviet Union. Sa kabila nito, nagkaroon ng saglit na pagbabago nang sakupin ng Germany ang Lithuania noong 1941. Ngunit hindi nagtagal, muling nakuha ng Soviet Union ang kontrol sa bansa noong 1944. Sa mga sumunod na taon, naging mas madugo ang pangyayari sa ilalim ng Soviet rule, lalo na ang malawakang deportasyon ng mga Lithuanian noong huling bahagi ng 1940s. Umabot sa libo-libong tao ang ipinatapon sa mga malalayong lugar ng Soviet Union. Ngunit noong 1990, sa pagbagsak ng Soviet Union, nakamtan muli ng Lithuania ang kanilang kalayaan at noong 1992 ay nagdaos sila ng kanilang unang post-Soviet na election. Dahil sa kanilang malalim na karanasan sa ilalim ng pamumuno ng Soviet Union, hindi na bago sa Lithuania ang banta ng pagsakop naman mula sa Russia. Sa kasalukuyan, tila muling bumabalik ang takot na ito dahil sa mga pahayag ni Putin tungkol sa pagbabalik ng Russian Empire. Bukod dito, ang estratehikong lokasyon ng Kaliningrad, isang Russian exclave na malapit sa Lithuania, ay nagbibigay ng karagdagang dahilan upang mag-alala ang bansa. Dahil dito, mas pinapalakas ng Lithuania ang kanilang depensa laban sa mga posibleng pagsalakay mula sa Kaliningrad. Nagpapatupad sila ng iba't ibang mga hakbang upang alisin ang anumang impluwensya ng Russia sa bansa, kabilang ng pagbibigay suporta sa Ukraine at pagbawal ng pag-a-access ng mga Russian observers sa kanilang eleksyon. Ayon sa Global Firepower, nasa ika-88 pwesto ang Lithuania sa listahan ng 145 bansa pagdating sa lakas militar. Meron silang humigit kumulang 23,000 na active soldiers. Ngunit ito ay pinalalakas ng kanilang 104,000 na mga reservist dahil sa mandatoryong military service sa mga kabataang lalaki. Sa kabilang banda, ang Kaliningrad, bagamat maliit, ay meron ding sapat na kagamitan, kabilang na ang Russian Baltic Fleet, missiles at combat aircraft na nakadeploy sa rehiyon.
Sa kabila ng potensyal na lakas ng Kaliningrad, isang mahalagang factor ang pumipigil sa Russia na agad maglungsad ng pag-atake sa Lithuania. At ito ay ang pagiging miyembro ng Lithuania sa NATO. Ito ay ang Artikulo 5 ng North Atlantic Treaty na nagbibigay garantiya na ang anumang pag-atake sa miyembrong bansa ng NATO ay ituturing na pag-atake sa buong NATO. Sa madaling salita, kung sasalakayin ng Russia ang Lithuania, maaari nitong idamay ang buong alyansa ng NATO, kabilang ng malalakas na bansa gaya ng Pransya, Poland at Estados Unidos. Ang kasaysayan ng Lithuania ay puno ng mga hamon at sakripisyo, ngunit malinaw na hindi na nila hahayaang maulit ang mga pangyayari noong panahon ng Soviet Union. Sa harap ng banta mula sa Kaliningrad at sa patuloy na paghahangad ni Putin na ibalik ang dating impluwensya ng Russia, determinado ngayon ng Lithuania na protektahan ang kanilang kalayaan. Bagamat hindi nila kayang labanan ang Russia ng mag-isa, ang kanilang pagiging bahagi ng NATO ay nagsisilbing malakas na pananggalang sa anumang agresyon mula sa silangang higante.